Diyos talaga si Manalo sa inyo sapagkat sinusunod ninyo ang kagustuhan ni Manalo. Well, katupa, no? Alamin natin, ayon sa iyong komento, bakit nga ba sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang tagapamahalang pangkalahatan? Well, magbasa po tayo ng ilang talata sa Biblia na magpapatunay kung bakit nga ba merong tagapamahalang pangkalahatan ang Iglesia ni Cristo na lubos na sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Well, katupa, no, ang kasagutan po na ating babasahin ay ito po ay hindi gawa-gawa, imbento o kuro-kuro na katulad ng inyong pangangaral. Well, magbasa po tayo ng ilang talata sa Biblia upang lubos nating maunawaan kung bakit nga ba sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang tagapamahalang pangkalahatan. Well, katupa, no, ganito ang mababasa natin sa Hebreo, versikulo trese, talatang disisiete. Ganito po ang ating mapapakinggan. Ang sabi dito, pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo. Sila'y may pananagutang mangalaga sa inyo at mananagot sila sa Diyos ukol dyan. Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi sila'y mamimighati at hindi ito makakabuti sa inyo. So, well, katupa, no, ayon sa talatang binasa natin, ang sabi dito, pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo. Ito po ay kalakip na utos po ng ating Panginoong Diyos na magpasakop anya sa mga namamahala o sa tagapamahalang pangkalahatan. Sapagkat ang sabi pa dito, sila'y may pananagutang mangalaga sa inyo at mananagot sila sa Diyos ukol dyan. At sila anya ay magagalak sa pagtupad ng kanilang tungkulin. So, well, ang tanong katupa, no? Ano nga ba ang tungkulin ng tagapamahala? Well, ang tungkulin po ng tagapamahala ay ang pamunuan ang kanyang nasasakupan. Sapagkat ang kalakip na utos po ng ating Panginoong Diyos, magpasakop po sa namamahala. Yun po ay kalooban ng Diyos upang matupad yung kanyang kautusan. So, well, katupa, no, alamin natin kung sino nga ba ang naglagay ng tagapamahala sa iglesia. Well, ganito po ang mababasa natin muli sa Roma, versikulo trese, talatang uno. Ang bawat isa ay dapat magpasakop sa, naka, sa nakakataas na kapamahalaan sapagkat walang kapamahalaan maliban doon sa nagmula ng Diyos. Ang mga kapamahalaang iyon ay itinakda ng Diyos. So malinaw po katupa, no, sa binasa nating talata sa Roma versikulo trese, talatang uno, na ang naglagay po ng pamamahala ay ang Panginoong Diyos na may kalakip na utos na tayo anya ay magpasakop sa tagapamahala o sa mga namumuno.
Ganun po ang kalakip na utos ng ating Panginoong Diyos. Ang pamamahala ay nagmula po sa Diyos. Yan po ang dapat nating sundin. Tayo po ay magpasakop. Kaya lubos po namin kami pong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay lubos na nagpapasakop. Ang, ang utos po ng ating Panginoong Diyos, sundin natin ang kanyang inilagay para sa ikabubuti ng nasasakupan ng tagapamahalang pangkalahatan. Kami po, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay lubos pong nagpapasakop sa tagapamahalang pangkalahatan sapagkat ito po ay nakalulugod sa Diyos. Sinusunod namin kung ano ang kanyang pasya sapagkat ayon nga sa ibang talata na mababasa natin, ang sabi ng Panginoong Diyos sa tagapamahala, kung ano anya ang iyong ipapasya dito sa lupa, ay ipapasya ng Diyos sa langit. Kung ano, kung ano anya ang iyong kakalagan dito sa lupa, ay kakalagan naman ng Diyos sa langit. Ngunit kung ano ang iyong aalisin dito sa lupa, ay aalisin din ng Diyos sa langit. At kung ano naman ang ipapasya ng tagapamahala, ay ipapasya din ng Diyos sa langit. Ganun po ang kaukulang utos ng ating Panginoong Diyos sa mga namamahala.